Hello, good day po mga ka-opinion, ano? Ngayon po ay ang pag-uusapan po natin ay si Miss Vice Ganda, no? May napansin lang po ako sa kanya, no? Si Miss Vice Ganda, no? Siyempre, lalo na, no? Isa ito sa taxpayer natin, ano? Ang malaking nagko-contribute sa tax, no? Kasi legit naman ang trabaho niya, tsaka nagbabayad din siya ng tamang tax, no? Tsaka si Miss Vice Ganda, eh, alam ko may natutulungan ding mga tao to, no? Kahit sabihin nilang, siyempre binabash siya, eh, siguro naman eh, trabaho niya yun. Pero yung mga biro naman siguro, hindi niya naman ano yun, sinasadya o talagang natural lang sa kanyang ganun, ano? Pero may time naman din na nag-apology siya, no? Ngayon, siyempre, hindi na rin makatiis itong si Miss Vice Ganda, no? Yung mga padali niya, no? Lalo na itong yung sa mga flood control na to, no? Yung mga controversial, no? Ngayon, na sa akin, ano, hindi mo masisisi si Vice Ganda, no? Kasi si Vice Ganda, legit na nagbabayad ng tax yan. Kaya siya nagbabayad ng tax, siyempre alam niya, yung binabayad niyang tax, ginagamit ng gobyerno para sa ating bayan, no? Kaya hindi rin natin siya masisisi na magparamdam, no? Basta na ako'y natutuwa lang po sa kanya, no? Lalo na yung mga iba, hindi lang naman si Vice, marami rin mga celebrities na hindi na rin makatiis, no? Tapos meron din mga celebrities na na-involved, no? Kaya mahirap din, ano? Tsaka sa ngayon, no, yung mga hearing, eh, wala naman pong aamin dyan, no? Parang imposibleng may umamin. Kaya yung iba po, hindi na makatiis, lalo na sa social media, grabe na po talaga. No, pero wag po sana tayong umabot sa mga karahasan, ano? Or ang mangyari po ay makonsensya na lang po kung sino man ang mga, alam nyo na, mga kawatan na yan, ano? Kasi sa totoo lang po, wala naman pong aamin dyan. Ewan ko lang kung meron ng hearing na may umamin, ano? Kaya hindi nyo rin masisisi si Miss Vice Ganda, no? Ito, nakol nga yung attention ko, no? Kaya tama rin siya kasi nagbabayad siya ng tax. Kaya siya nagbabayad ng tax, alam niya yung Yung binabayad niya kasi, alam niya na pupunta talaga sa taong bayan, sa kaban ng taong bayan para sa serbisyo ng gobyerno, no? Kaya hindi nyo rin po masisisi si Miss Vice Ganda, no? Sabihin nyo na po lahat or i-bash nyo siya sa kanyang sinabi, pero ayun po ang nararamdaman niya, no? Legit po siyang naghahanap buhay at legit din siyang nagbabayad ng tax, no? Hanggang doon na lang po, no? Ayun lang po ang opinion natin. Please like and subscribe. God bless po. Mabuhay po ang Pilipinas.